Hello everyone! Pupunta ako sa eye clinic dahil papacheck up ko itong aking mata. Makikita nyo yan. Pula siya kasi natalsikan siya nung nagpa-crown ako sa aking ngipin. Ito. Natalsikan siya sa loob. Iburara yung doktor. Hindi man lang nagbigay ng eye protection. O yung mga ganito, ang suot ng eyeglass o sunglass, kung ano pa yan. Basta protection sa mata para hindi matalsikan. Tapos pumipikit naman ako, kaso nga lang yung pagdilat ko, bigla na naman yung iaano sa ngipin ko, yung natalsikan. Tapos nag-message ako sa kanila, sabi lang na water lang daw to. Paano naging water? Eh, ilang araw na to? 3 araw na. Nung 30 pa ako nagpa-gawa, eh, 3 na ngayon. So papunta ko sa eye clinic, tapos sabihin ko na sa inyong update.
Nakapila na ako dyan para sa eye check up para sa aking mata at para ma-check na nga ng doktor. Na-eye test check up na rin yung mata ko dyan. Hindi ko na pinakita ang video dahil madalian nga lang. So, in-explain ng doktor. So, kaya namumula-mula yung mata ko dahil nga may napasukan sa loob. So, kailangan i-maintain ko lang yung gamot na resita niya sa akin, antibiotic. Ayan, 3 times a day. So, para lang ma 5 days, 7 days, 10 days, mawala na yung pula, kailangan ko lang i-maintain.
Ito na nga, ilalagyan ko na yung mata ko. 3 times a day daw siya. Morning, afternoon, and evening. Ayun. Ito lang na resita.
Nasayang ang pera kasi pumunta pa doon at gumastos. Pero okay lang, at least hindi ako maalarma, hindi ako matatakot kung ano man ang result. Kasi nga okay lang naman siya after 10 days daw or 7 days, mawawala na tong pumula sa mata ko, yung may pumasok sa loob ng mata ko.